Umulan kagabi. Kaya pala, ang lakas ng kalatatok-tok-tok yelo. Oh. Yelo ang ulan kagabi. Nagyeyelo. Yan guys, oh. Umulan ng yelo kagabi dito. Kakapagtaka. Yan. Grabe. Ay. Bagyo, yelo. First time na umulan ng yelo dito. Yan guys. Rain, rain, go away. Rain the ice. Ayan. Yelo ang ulan kagabi. Ayan guys, oh. Ayan pa. Yelo ang ulan kagabi. Kaya pala lakas ng lagatok sa yero. Guys, kagabi umulan alas 3 ng madaling araw. Hindi ako bumangon kasi akala ko normal na ulan lang. Ayan, paggising ko, yan ang bumungad sa akin. Nagyeyelo. Ayan na guys, first time na umulan dito ng may kasamang yelo sa UAE. Ayan, oh. Ayan, yelo siya. Oh, ayan guys, yelo. Yelo. Ayan guys, ha. Ayan, sinira nila halaman. Ayan, oh. Yan, dahil sa yelo. Ay, kawawa naman ang papaya. Nasira. Ayan guys, ayan doon, may yelo pa rin doon. Natin dito. Guys, yelo. Ayan o, yelo. Ice cream. Ice cream na yelo. Ayan o. Yelo siya, salts. Ayan, bilog-bilog na malalaki. Kaya pala ang lakas ng ano kagabi, ng impact sa bubong. Ayan, yelo pala siya. Ayan, nasira ang halaman nang dahil sa ulan na yelo. Ayan guys. Ayan, lagas ang mga puno. Ayan, buti na hindi nasira ang kanilang mga ano.
Yelo. Kaya pala umulan ng yelo. Ayan, lagas ang mga halaman, puno. Ayan. Ay, kawawa naman ang aking tanim. Nasira ang ampalaya ko. Nagkaputol-putol sa yelo. Ayan oh, tingnan mo yung lagapak ng yelo yan oh. Kaya pala ang lakas ng tunog kagabi. 3:00 na madaling araw. Yung kasama ko lumabas pero ako hindi lumabas. Kasi nga, tingin ko pakiramdam ko yelo yung bumabagsak. Ayan oh, nagkasira-sira yung mga ano sa taas. Ito guys, so yelo. Ayan oh, nasira ng ano yan, sa yelo yan. Ayan, yelo. Ayan guys, nakita nyo ba yelo yan? Ayan, sa yelo. Ayan, umulan ng yelo dito. Yelo. Ayan, tingnan mo, paligid. Tapos dito, ayan, nagyelo. Ayan ah. Sa lakas ng impact ng ulan kagabi na yelo, ayan ang nangyari sa car ng aming kasama dito sa trabaho, ayan. Tapos ang mga ibon namatay. Ayan ang ibon, ang daming namatay na ibon. Kawawa naman. Pinagkakain ng pusa. Ito pa oh. Ayan oh. Ayan ah. Sira ng ulan. Ayan po, ayan. Ulan. Daming sinira ang ulan ngayon dito sa UAE. Umulan ng sinlaki ng yelo.
Ayan, ang aking mga kasama dito, sinira ang kanyang car. Ayan ang tanim namin. Ayan, tingnan nyo po ang nangyari. <laughs> Sa ulan na yelo. Ayan, gabutil po siya ng holen. Ayan, wawa naman. Chabi hadi hadi baldi.
Bucket, bucket. Hi, hi, hi.
Hi, my vlog. Oh, yan ang aking mga kasama dito. Ayan, driver yan. Ayan, electronics po yan. Yan ang gagawa ng aming aircon. Huwag ka nang umulan. <laughs> Ayan, umuulan na naman po. Ayan, umuulan na naman. Ayan, umuulan na naman po. Ayan, punta tayo dito. May pupuntahan tayo doon. Yan, doon ang may yelo. Ayan, sira ang ilaw dito. Ayan. Ayan, ang daming nasira. Ang daming papalitan ni Amo pagdating. May yelo. Nandito tayo sa mini garden. Ayan, umulan na naman po uli. Ayan, nasira ang mga tanim. Ang lemon, nasayang. Dami pa naman bulaklak ng lemon. Sayang. Ayan, sayang ang lemon. Pakarami pa naman bulaklak. Ang mangga. Ayan. Nagkawarak-warak. Dahil sa ulan ng yelo.